What's up, guys? Good evening po sa atin lahat. Medyo busy po kasi tayo kaya hindi tayo nakabalik. Ay, hindi po tayo nakakapag-upload ng ating mga vlog sa ating page, Jasper T V Channel. Paki-like and share na lang po ang ating video. <clears throat> Okay, tuturo ko lang po sa inyo ang konti tutorial about sa hilig sa pag-gym. Nag-gym po kasi ako dati. Uh, one year po ako nag-gym guys, pero natigil po tayo. Pero andun pa rin po yung ating progress kasi nga po, tinuloy po natin dito sa Aklan yung kahit sa home workout lang po, uh, gumawa po tayo ng D I Y ng mga dumbbell, barbell. Kasi nga po, sayang po kasi yung ating sakripisyo kung kung hindi po natin itutuloy ang ating workout. Kaya dire-diretso pa rin po. May progress pa rin po kahit paano. Hindi na Hindi naman ko tulad dati na walang progress. Kaysa, kaysa sa hindi ka nagbubuhat, eh, lalong walang progress pa pag ganun. Mas maganda po kasi itutuloy natin ang ating nasimulan. Bali, one year na po <clears throat> mula nung nag-gym po tayo, tapos nagbubuhat pa rin po tayo. One year na po tayong dire-diretso ang buhat, kahit konti-konti lang po. Sa to, totoo lang po ay <clears throat> hirap po magpaganda ng katawan. Sakripisyo po talaga, talagang taon ng sasakripisyo mo sa pag-shape ng iyong katawan. Kaya hindi po madalian ang pagpapaganda ng katawan. Kaya kailangan tayo ay kumakain, kailangan medyo disiplina rin po sa ating pagkain. Kasi po yung pagkain po natin at pag-exercise ay hindi lang po isang araw natin gagawin. Maabot po ito ng one year to, uh, ito na po ang ano, kumbaga lifetime po na, lifetime na gawain, activity. Lifetime na po yun hanggang sa maging mag-progress ka ang katawan, mag mag-approve ang iyong katawan. Uh, kasi iba, ma, na mga marami naiinip sa pagpo-progress ng katawan kasi nga gusto nila yung agaran na gumanda katawan mo. Hindi ka agad gaganda ang katawan mo ng isang araw, one month. Pero kahit paano, may progress. Kaya lang, hindi po masyado makikita kasi nga medyo maliliit, meron man siya, maliliit pa. Hindi katulad ng taon talaga. Yung kasing mga malalaki na katawan talagang yung mga build na build na yung katawan nila.
four years to thirteen years to seven years. Kaya ganun kagaganda yung katawan nila. Pero loob ng two years to one year, one year kalahati, nandun na po yung progress. Uh, nandun na po yung progress natin sa katawan. Dati po hindi ganito katawan. Yan, meron na po tayo ng kahit paano muscle. Dati wala yun. Tiyaga-tiyaga lang. At consent, con, consistent, uh, consist, consistent po ang kailangan. Ganun po ang pag-exercise at gusto niyo pong gumanda yung inyong katawan, guys. At hanggang dito lang po guys, at kahit paano eh, ay bahagi, bahagian ko po kayo ng konting tutorial po sa pag-exercise.